Ma-vibrate, sa kaka-vibrate ng motor, eh tuluyan na rin nasira yung bracket. So kaya siguro gumigewang-gewang si Mashi dati kasi nga dahil sa top box vibrate, siyempre eh, kahit naman anong gawin natin talaga, ang motor may vibration talaga yan. Nagko-cause talaga yan ng vibration kasi may motor yan eh, may makina yan eh. So nangyari ganon. Naintindihan niyo ba yung sinasabi ko? Yo, what's up mga padi? Welcome back po muli sa ating channel, ang MotoCris Vlog Padi. This is Motocris, muling nagbabalik. <laughs> Hayop na intro yan. <laughs> Alright, uh, mga padi, for today's video, kaninang uh, maliwanag pa, eh, galing ako sa may uh, San Mateo. Doon sa pinagawa natin ang ating elbow ng ating uh, tambucho. At saka pinagawan din natin ang ating uh, step grill na stainless. Alam nyo kasi, yung ating uh, top box, yung kanyang ano, tawag doon, stainless na kinakabitan ng plate, eh ano, naputol. Yan, nakikita nyo sa inyong screen. Yan, naputol na. Tapos yung kabila, may crack na. So pumunta ako doon sa pinagawa natin ng ating elbow para itanong kung gumagawa sila niyan o nagre-repair sila ng ganyan. So uh, positive naman mga padi. Eh sabi niya, dalhin ko lang yung naputol na bahagi ng uh, bracket ng ating top box. At saka dalhin ko na rin yon plate para nang sa ganun eh masukat. Pero ang mahalaga doon eh okay, nagre-repair sila. So bukas dadalhin ko doon yung ating uh, bracket para na sa ganun eh kanilang magawa. Alright? So yun yung uh, isang dahilan kung bakit gumawa ako ng video, no? Traffic. Ang traffic dito yan eh, sa papakaliwa sa Don Antonio, ay kumakanan sa Don Antonio eh. Yan ang isa sa dahilan kung bakit nagta-traffic dito eh. Ang traffic niyang bahagi na yan eh. Yan yung kumakanan dyan. Kaya dama yung mga banda rito.
Yan, dyan, no? Bahagi na yan, yan, dyan. Ta-traffic dyan eh. Mga kumakanan dyan. Oh. Ang bagal nung pagkanan, kaya nang sa ganun eh. Kaya, kaya naman mabagal yung daloy ng traffic. Nahaharang yung ibang linya. So buti nga dito, okay na tong linya na ito eh. Itong kalsada na ito, banda rito eh. Dati, ano pa ito eh. May mga groove, lumalaban talaga yung ano eh, yung mga gulong namin dito ng mga motorsiklo eh. So yun ang ating today's video mga padi. Yung pangalawa dahilan kung bakit gumawa ako ng video ay uh, dahil sinubukan ko itong ating ano, itong ating umaambon pa. Bago natin bili na combo cable. Uh, pansin nyo naman nung huling kong mga video eh garalgal, di ba? At saka puro hangin. Halos di mo marinig yung salita ko. Kaya may mga video ako na ano eh, uh, voice over. Kasi talagang wala ka talagang maririnig kasi internal mic lang yung gamit ko noon. Ay, hindi. May internal mic ako na ginamit, pero usually ginamit ko is combo cable na may mic. Eh, yung pala, may problema yung ating combo cable, yung luma nating combo cable. So ngayon, uh, bumili ako ng bagong combo cable doon sa may action cam at iba pa. Medyo upgraded na siya, no? Yan, nakikita nyo. Yan yung bago nating bili. Kita nyo sa inyong screen. Tapos, ito naman yung luma. Ah, diba? O, so, pag kinabit mo yan, yung luma, eh, medyo pressure doon sa may kinakabitan, ikakabit sa may, uh, yung jack niya, yung ikakabit mo doon sa may action cam, eh, medyo may pressure. Pero kung ito, ito, itong paletel, paletel, <laughs> pa-letter L na bagong uh, combo cable na binili ko sa action cam at iba pa, eh, less pressure, no? So, pag binaluktot mo yan, yan, nakikita nyo, di ba, pa letter L yan. So, pag binaluktot mo yan, para maikabit, para mai ayos mo yung pagkakalagay mo ng iyong uh, mga wiring, eh, less pressure. Uh, almost wala na nga. So, pag kinabit ko yan sa ating helmet, ayan, yan ang resulta niyan. Ganyan ang magiging itsura niyan. Yung sa letter L, yung bagong combo cable. So, less pressure. Hindi kagaya ng luma, pag kinabit mo yan sa action cam, tapos binaluktot mo, ayan, mas malakas ang pressure, mas, mas tingin, mas ano ang pressure niyan, mas, ano, mas malakas. Uh, ano ba tawag doon? Ewan, oo, basta. Yun na yun. <laughs> So ayan, no, subukan ko ito ngayon. Uh, hindi nga ako nagkamali na yung combo cable nga talaga ang may problema, hindi yung ating mic. Alright mga padi. So uh, tuloy-tuloy lang tayo kasi kalukuyan kong uh, binabaybay ang uh, Commonwealth. So bukas may lakad tayo doon sa may, uh, kalimutan ko yung shop na yon. Gumagawa ng ano, gumagawa ng stainless. Babalik tayo doon bukas para ipagawa o ipa-repair itong ating uh, bracket ng ating top box. Pero ah, lakas ng truck. Pero kagandahan nung nawala yung top box, eh nawala yung gewang ni machine, no, sa unahan. Medyo nawala. So yun siguro ang dahilan. Ma-vibrate, sa kaka-vibrate ng motor, eh tuluyan na rin nasira yung top, top box, yung bracket. So kaya siguro gumigewang-gewang si machine dati kasi nga dahil sa top box. Malakas yung pag may vibrate, siyempre eh, kahit naman anong gawin natin talaga, ang motor may vibration talaga yan. Nagko-cause talaga yan ng vibration kasi may motor yan eh, may makina yan eh. Pag umandar yan, ayun na. May vibration talaga yan. So, nangyari, ganon. Naintindihan niyo ba yung sinasabi ko? <laughs> Hindi ko na rin naintindihan eh. <laughs> So, basta dahil sa vibration, kaya nasira yung ating top box, ay yung ating bracket. So, naging dahilan din yon na naggewang-gewang ang unahan ni Mashi dati nung nakakabit pa yung top box. Ngayon, eh wala na eh. Ah, langya talaga. Kailan ba ayusin tong bahaging ito ng Commonwealth to? Lumalaban sa gulong at saka, ay nako. Dapat di mo na nila, <laughs> dapat di mo na nila to inano kung patatagalin lang din nila eh. Grabe ang lubak dito banda oh, sa harap ng ano. Lubak tsaka yung groove sa may harap ng Techno Hub. Nakakatakot. Hindi ka makaano dyan eh. No, dito oh. Ang daming lubak. Bukol-bukol. Dapat kasi hindi muna nila inano yun eh. Ginrobe o tinanggal yung, kundi rin tinanggal yung ibabaw, kundi rin lang naman nila kaagad ikakabit eh.
Alright? So yan lang mga padi. Inabot na ako ng dilim. Hindi ko kasi binidyo yung ano eh, yung pagpunta ko ng San Mateo eh. Natamad ako eh. Ah, si ate ah. Oh, go. Alright mga kapatid, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Sana huwag kayong magsasawang sumuporta sa ating mga video. R S always, mag-iingat tayo parati at sana'y magtagumpay tayo sa ating mga hinahangad sa buhay. Alright, for so long, nandito na lang mga padi. R S in full throttle. Peace out, man. Alright mga padi, bago ko tapusin yung ating video, shoutout muna kay uh, paring Sunny Del Monte, ang uh, presidente ng uh, Quezon City Elite Riders Club Incorporated. Sa nga ngayon eh bumabakbak siya sa Bicol. Eh malamang nandun na yon kasi ang alam ko eh kaninang madaling araw pa siya umalis kasama niya kanyang asawa. So shoutout sa iyo pare, mag-iingat ka sa biyahe mo. Alright, so yun lang mga padi. Ah, ito pa oh. Ah, tinanggal na rin nila dito yung espalto. Oh. Tagal na to eh. Lumalaban dito yung gulong eh. Nakakabuisit oh. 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 <laughs> Oh, oh, kita niyo yung groove na yan. Oh, dito okay naman na, na-espalto na. Kaso wala pa ang linya. Ala, lakas talaga ng Honda Click. Sige, ikaw na. Ready, wow. <laughs> Ay, magluluto pa pala ako ng ulam namin. Ay, bibili pa pala ako ng ano, Ricardo. Sarap ang ulam namin ngayon mga padi. Lulutuin ko eh. Adobong mamoy. <laughs> Adobong mamoy. Ano ba Ricardo nun? Sibuyas, bawang, luya, paminta, toyo, suka. Ano? Tama ba ako? Oo, oh, sige, yun na yun. Bahala kayo. Sibuyas. Ka. Yun, isa yung malaki. Sibuyas. Oo. Kamatis. Ay, hindi, hindi. Bawang, luya. Ayan. Oo.
Tapos, ilang luya? Sampo?
Oo. Tapos patatas siguro. Yun.
Patata, one sixty kilo. Ilang patata?
Mga apat. Ay, lima na. Gawin ng lima. Malalaki ba? O, apat na lang. Oo. Bili muna tayo ng ano, pang Ricardo. Wala nang pera si Padi. Ubus na pera ni Padi.
May napulot akong two hundred fifty pesos eh. Ha?
ninety-eight. seventy yung patatas.
ninety-eight lahat?
ninety-eight lahat. seventy yung ano, saka twenty yung sitaw.
Alam nga.
Taas ng bilihin lahat.
Eh nga eh. Ricardo pa lang, ulam na.
Ano na, palala ito.
Oo, oh, Ricardo pa lang, ulam na. <laughs>
Taas na, mas tataas pa.
Ulit, ulam na ngayon.
Sige. Alam dyan.
Pakahirap din ha.
Kaya nga.
Na kaya ng tao.
Oo.
Kahit kami din namumuhunan.
<laughs> Ricardo pa lang, ninety-eight na. <laughs>
Sumasabay sa karne, ya.
Kaya nga eh. Sige, thank you. Lang ninety-eight pesos. Ricardo pa lang yan mga pati. Pang-ulam na yun ah. Dalawang order na ulam na yun eh. Di ka na magluluto. Grabe. Mahal ah. Ay, Diyos ko. Buhay.